Ah, kagabi sa second floor. Tapos may binuhat siya.
Hmm.
Umikot daw siyang ganun at sakit daw ng balakang niya na naman.
Hindi kasi yan pwedeng sunod-sunod na treatment.
Oo.
Kailangan talaga yan paghihilumin. Nung Monday lang kayo, dalawang araw pa lang. Eh ngayon, bin- binuhat nyo kagad ng mabigat.
Kaya nga.
Eh kahit anong, kahit anong ayos sa inyo, kung talagang pupuwersahin nyo yung sarili nyo.
Kaya nga.
Sabi ko nga sa inyo, sira na yung sa singit niya. Nakita nyo, naging difference. Na-explain ko na sa inyo. Nagbago na yung ano, nagbago na yung buto niya. Ngayon, anong ginawa nyo? Bakit nagbuhat kayo?
Kasi lumakas yung ulan, balak kong i-ano yung foam.
Pero ano lang naman na po, yung pang single lang naman.
Ngayon, napilipit, kumbaga napuwersa kayo.
Tataas.
Oo.
Pwersa lang naman. Di man siya bumagsak.
Eh, sy- syempre, saan ba pupunta yung bigat?
Mm.
Magpupuwersa tayo eh.
Hmm.
Ngayon, sumakit na naman. Sa tutusin, hindi yan pwedeng sunod-sunod na karate. Kailangan yan, adjustment, pahinga muna. Siyempre, ande, para lang din kayo na ano yan. Operahan ko kayo rito. Hmm. Sinarado, tinahi. Siyempre, hindi nyo pa pwedeng pa, ano yan, hayaan nyo munang ano. Sarado na, pero yung loob, masakit pa. Dalawang araw pa lang kasi sila, ngayon pa lang, pangalawang araw.
Natakot naman kasi kami, kasi sabi niya uminom na naman siya ng ano, ng Biogesic kasi ang sakit na naman daw kagabi.
Pinirsan nyo eh. Eh, kahit anong, kahit anong gawing adjust nyo sa inyo, kung sirain nyo rin yung in-adjust, tinulak ko ng ganon.
Hindi na talaga.
Mm.
<laughs>
Ginanon nyo. Eh, anong kalabasan? Sira. Okay. Okay, higa kayo, tihaya. Pero kita nyo, ang layo na ng na ano niya.
Mm, kayang-kaya niya na nga eh. Kagahapon ng umaga nung nag-exercise siya, maganda na yung pakiramdam niya. Eh, umuwi na ako ng bahay, kaya wala na silang kasama sa bahay. Yun na.
Sabi ko nga sa inyo, basta alam nyo na yan. Inano ko na sa inyo. In-explain ko na sa inyo ano nangyari sa inyo, anong magiging treatment, ano yung pakiramdam na treatment. Siyempre, umiidad na tayo. Ganun talaga. Pero ang malaga, kita mo, nung naglalakad yan si ma'am, ganun oh. Hindi niya maiganon oh. Ngayon, naigaganyan niya na oh.
Ganun niya na.
Naiaangat niya na.
Pasaway kasi.
Oh. Kayo ang pasaway ah. Hindi yung anak niyo, hindi ako.
<laughs> Pasaway talaga. Galit nga yung kapatid ko eh.
Relax lang. Hayaan niyo muna ano. Paubayan niyo muna sa ano. Hindi naman palulubog yung bahay niyo eh.
Kaya nga eh. Kulit eh.
Okay. Okay, sige, relax nyo lang ha. Okay, sige, relax lang. Mm. Mm.
Hmm. Oh, kita nyo, napakaluwag. Mantalan natin, hindi maangat yan. Talagang konting angat lang talaga. Tagilid. Ikaw, kabila, mami. Mas unahin natin nung may problema. Tulak ko lang siya. Relax lang, ha. Isa pa. Malalamog din kasi kayo pagka, ano, mayat may ang karate sa inyo. Kabilang side. Relax lang, labanan. Okay, tapa. Alisin yung kamay niyo, mami, sa ano. Sige. Iyon, paganto. Yan, lambutan nyo lang, ha. Alright. May short ba siya? Ay, may short.
Meron naman po.
Magtiyagaan niya ka na, na kayo na pag ganun-ganun lagi, pero walang masakit. Kaysa naman namimilipit kayo, hindi kayo makalakad. Ihaya kayo ulit, mami.
Kaya. Tupiin niyo yung tuhod niyo. Tupiin niyo yung tuhod. Yan. Sige, okay lang. Tigasan mo. Tigas. Sige, tigasan mo. Sige, tigas. Hmm, thank you. Roy. Malaya na naman kayo niyan. Ayan o, oh, masakit oh. Wala. Hmm. Ang luwag oh. Dati hindi may ganyan yan.
Oo.
Hindi maangat. Hmm, sige, lakad.
Pasaway kasi sir.
Pasaway kayo ha. Tayo, aminado kayo, pasaway kayo.
Pasaway talaga eh.
Ayan, tama yan, may ganyan na kayo. Oh, sige. Maglakad nga kayo.
Hmm, ayos.
Oh. Kayo na naman.
Mm.
Tiis-tiisin nyo na talaga kasi nagbago na. Ayan, maghawak kayo nito. Ang mahalaga, walang masakit.
Mm. Hmm.
Ang mahalaga, naiangat niya. Kasi katulad ng unang ano niyan dito, ganun maglakad yan, oh, yung paa nagkasunuran. Parang ano, hindi niya naigaganon. Naigaganon. Pero, yung tinuro ko sa inyo exercise, oh, kapit kayo sa ano, para mas mabilis, para hindi kayo matumba.
Oo, yung ginagawa. Mm.
Mm, tapos yung upo, yung paganyan, oh.
Mm.
Para hindi na maglock kasi maglalak ulit yan. Okay? Mm. Alam niyo na ha.
Thank you, sir.
Okay na ha.
<laughs>
Okay na naman.
Pagalitan mo po.